Hello po, ito po yung Barangay Almuhila. Isolated area po ito. Hindi po napapasukan ng mga sasakyan. Kaya kanina, kanina pa lang ay naghatid po yung helicopter dito ng tulong. Kasi tingnan nyo yung kalsada mga idol. Ito po, bali naglagay lang ng madadaanan ng single, sobrang dulas. Delikado kasi ito. Unang landslide po ito. Napaka hirap ang lugar ng Almuhila, kaya pasalamat tayo sa helicopter na yon na nagkapaghatid na ng tulong dito. Ito po ang pangalawang ano, pangalawang bagsak ng tilis ng landslide. Nagkapaa tayo mga idol, nakapaa tayo kasi o nakapaa kami na aking alalay na si Buboy oh. Kasi sobrang dulas. Ito po idol, ito. Grabe no. Mano-mano lang po to idol na hinukay ng mga taga rito. Gusto nilang makakaalis ang mga landslide na ito. Ito, mano-mano to, pinapala nila. Ito yung pangalawang landslide dito sa Almuhila. Kaya napakahirap po dito. Napakahirap dito na pumasok. Super isolated area po ito. Yan, hindi nakakapasok. Maganda sana, uh, simentado pero hindi nakapasok. Ito mayroon pang isa. Pangatlong, ah, uh, pangalaw, pangalawa, ah, pangatlo to, pangatlo. Pangatlong harang. Tapos mayroon pa doong pangapat. Ito po mga brad idol. Ito. Tingnan ninyo. Kaya sobrang pasalamat ng mga tao doon sa dito sa Barangay Almuhila na may dumating na relief goods, food packs na galing po sa provincial, kasi probinsya dahil ang nagdala helicopter po. Yan. Ito yung pang-apat na ano? Pang-apat na landslide. Pang-apat na landslide yan. Pang-apat na landslide. Maano ka mo doon?
Mabakar na ito ni manok ko.
Ah, mabakar man sana. Mi man parang makuha ning relief.
Sa Chinox.
Mi ka mo makuha ning relief. <laughs> Mi man doon relief.
Ano yan, makaabot yan ng ano, makaabot yan ng Manila.
Sen. Sus, maski sa Cebu pa. Ito po, ito, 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 ito. Pang pila to? One.
Pang lima ay apat.
Pang-apat. Pang-apat, grabe oh. Tinugtuhog ning ano, pang-apat na. Hamak mo yan, idol. Paano man tumagyan ng sasakyan kung dito gagamitan ng backhoe? Di ba? Kaya napakahirap. Hirap mabuhay ng mga tao dito. Kaya nando sa ilog lahat, namingwit. Oh, pati yung lobe, nahulog yung bunga oh, kasi natakot sa pagka-landslide. Wala nang bunga.
Ito po. Idol, yun. Ah, dulas idol. Ah, dulas, sobrang dulas kasi dito. Ito. Ito. Kaya napakahirap ang lugar na to. Hmm. Ilang ilang daanan po. Ilang ilang ano? Ilang landslide ang ilang landslide ang madadaanan mo bago makarating sa barangay nila. Kaya paano mahatid yung mga tulong na galing sa munisipyo, sa probinsya kung hindi dinaan sa helicopter? Kaya ang ginawa, dinaan sa helicopter. Kanina nakahatid na ng dalawang bisis, babalik pa uli ng isa. Kaya makakatanggap po ang Almuela mamaya ng two hundred thirty packs, food packs, food na karton, two hundred thirty. Siguro sa lahat na yan mga pamilihid. Kaya pasalamat tayo sa probinsya ng sa probinsya kasi probinsya kay Gob Patrick Alain uh, Asansa na ikaw po ay nakatugon na po sa mga isolated area. Na ito po ay sobrang tuwa ng mga tao doon kahit sabihin natin gutom, pero yung nakita nila na mayroon ng dumating na mga tulong sa kanila, sobrang tuwa na nila. Kaya thank you po, thank you po sa iyo, Gob. Kasi ang pagbigay mo paano, ano yan? Overall na overall na barangay ng Catanduanes, three hundred sixty-two na barangay binibigyan mo lahat. Kaya thank you po. Saludo ako sa ating gobernador.